Okay, ayan, shoutout, shoutout sa lahat ng ating mga followers at mga nagsubaybay lagi sa ating mga in-upload na mga video. Ayan, may gagawin naman tayong TV. Pagbukas ko nito mga po ay may nakita akong diferensya sa kapasitor niya at lumubo na at kailangan na talaga itong palitan. Bale, dalawa pala yung nakita ko dyan mga po. Ayan oh, bukol na yan oh. Kailangan na talagang palitan yan. Ay ito mga po, diskarte ko lang talaga itong paggawa-gawa nito mga po dahil mahilig din tayong magkurukulikot pero hindi naman talaga tayong masyadong magaling talaga. Marunong lang tayo mga po. At ang ibang paraan yan mga po, at tinitingnan ko lang sa YouTube kasi maraming mga tutorial sa YouTube mga po. Kaya doon ako kumukuha ng ideya kung paano gawin, kung ano yung mga diferensya. Kung hindi ko naman nakita ay wala tayong magagawa, hindi magagawa talaga. Pero yan, okay naman, success naman. At yan, pinalitan ko na nga ng kapasitor. Natapos ko na rin na paggawa. Ayan, binalik ko na. Titingnan natin, subukan natin kung gagana ba talaga tong kanyang TV. TV ni Nonoy. Ayan, sa ating tropa. Ayan, subukan natin kung gagana talaga to mga po. Malutong na nga rin ang mga wire nito. Pinangayos ko na rin. Ayan, ang pinalit natin, dalawang kapasitor. Ayan, ito na, subukan na natin kung gagana ba talaga. Kung okay ba ang gawa ni Lolo RD. Ayan, okay. Gumana, ayan na. Salamat, salamat talaga. At nagawa rin natin yung pinagawa ng aking tropa na TV na Pensonic. Ayan, malupit. Okay, okay. Tsamba-tsamba lang yan mga po. Minsan kasi hindi natin yan makukuha yung mga sakit ng ibang TV. Pero mabuti na tsambahan natin. Ayan, okay na yung TV ng aking tropa na si Nonoy. Ayan, sabihin natin na hindi nagawa, Noy. Paano kaya ito? Ayan, tingnan natin kung anong reaksyon niya.
Eh, wala, hindi gumana talaga.
Hindi.
Oo, ano kayang gagawin? Pagawa mo na lang.
Gawa ko naman.
Talaga, pinalitan na ng ano, hindi pa rin gumana eh.
Kaya mo na.
Ha?
Bayaan mo. Yung kay sa kanya.
Okay lang.
Okay na yan.
Saksak.
Salamat.
Oh, saksak mo na.
Pa.
Buhay mo daw, baka ma. Ang buhay. Buhay mo.
Okay na.
Wala. Babalik ko mo dyan.
Eh, okay na pala.
<laughs> Okay na pala.
Teka. Thank you.
Okay na pala. <laughs> Eh, okay na pala.
Okay, ano?
<laughs> Okay, ayan mga po. Kinuha na ng may-ari. Shout out muna sa'yo. Ayan. Sa wakas, nagawa na din natin ang kaniyang pinagawa sa atin na TV. Nonoy, maraming salamat sa iyo. At shout out, shout out sa iyo, Noy. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Kung natapos niyo ang aking video, please follow, like, and share. Maraming salamat. Bye-bye.